Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa pagkakapanalo ng Los Angeles Lakers. At ang balita naman patungkol sa nakapaghiganti na nga daw si Russell Westbrook sa Denver Nuggets. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang nakapaghiganti na nga daw sa Nuggets si Russell Westbrook. Well, alam naman nga natin na nagawa nga pong talunin ng Sacramento Kings ang Denver Nuggets kahapon sa score na one twenty-eight to one twenty-three. Maraming ang nabigla sa naging resulta ng laro dahil alam naman natin kung gaano nga po kalamang ang lineup ng Nuggets ngayon kumpara sa Sacramento Kings. Sa naging laro nga nila mga kaballers ay talagang pinatunayan ng Sacramento Kings na hindi nga sila mga kaballers ang team na tinatawag na worst team ngayong season dahil kayang-kaya nila magpatumba ng malakas na team. Yes mga kaballers, isa nga sa nanguna sa Kings ay itong si Russell Westbrook matapos magtala ng double-double twenty-one points with eleven assists na masasabi natin ito nga po mga kaballers ang naging vintage Russell Westbrook noon. Kitang-kita naman nga natin mga kaballers kung gaano kalakas ka-explosive ang naging laruan ni Russell Westbrook. Alam naman natin mga kaballers na iniwave itong ng Denver Nuggets dahil sa inaakalang si Russell Westbrook nga talaga ang pinaka-problema sa isang kupunan. Inamin rin nga ni Westbrook sa kanyang naging post-game interview na isa nga lang daw ang pinangako niya sa kanyang sarili sa araw na yon na manalo lang sa Denver Nuggets. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa pagkakapanalo ng Los Angeles Lakers ngayong araw. Well, sa pangalawang pagtatapat nga po ng Lakers at ng Utah Jazz ngayong season ay masasabi natin na talagang ipinakita ng Lakers na hindi nga talaga sila kakayanin ngayon ng Utah Jazz. Nagtapos nga ang laro mga kaballers sa score na one oh six to one oh eight na talaga namang pinakita ng mga main superstar ng Lakers ang kanilang bagong malakas na lineup ngayon. twenty-two points para kay Austin Reaves, seventeen points kay LeBron James, thirteen points naman kay Rui Hachimura. At ang pinag-uusapan dito, yan ay ang pagpatuloy na paghahalimaw ni Luka Doncic na nagtala na naman ngayon ng thirty-three points na masasabi natin ito na nga ngayon ang literal na naghahari sa buong Lakers team. Hindi na rin naman nga po kinailangan mga kaballers si Jake LaRavia na gumawa ng matinding performance dahil naging sapat na nga po ang pinakita ng kanilang front star players. Alam naman natin na kapag nagkakaroon ng struggles itong mga main superstar ng Lakers ay dito nakikita ang buong potensyal ni Jake LaRavia na isa din sa mga nagpapalakas ng opensa ng Lakers ngayon. Sa ngayon nga po mga kaballers ay nasa ikapang top two na ang Lakers sa Western Conference na masasabi nating literal na kinakatakutan talaga ang kanilang team sa ngayon at ang Halimaw, palaging performance ni Luka Doncic. Sa naging post-game interview nga ni Lauri Markkanen ay inamin nga nito na sobrang nahihirapan silang i-shutdown ng opensa ng Lakers dahil lahat nga daw dito ay kayang pumukol ng puntos sa paraang gusto nila. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ng notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.